Samahan mo ako sa kamangha-manghang paglalakbay na ito habang tinawid ko ang apat na probinsya at nakarating sa N C R sa pamag- pamamagitan lamang ng pagpedal. Aalis ako ngayon sa kapitbahayan ko. Ang init ngayon pero kailangan kong gawin to. Ito ay Sabado, ika-labing dalawa ng Nobyembre, taong dalawang libo't dalawang dalawamput dalawa. Okay mga kaibigan, hanggang sa susunod na linggo, pupunta ako ng Maynila. Huli na ang plano ko. Kaya ito ang daan dito. Nasa akin ang aking bandila.
Oke. Ingat.
Manatili sa akin habang nakasakay ako hanggang sa Maynila. Hindi ito naging madali. Nagkaroon ng maraming hamon. Meron akong magandang araw para magsimula. Maaraw at mahangin. Namin masasabi ang kwentong ito sa isang video. Masyadong mahaba. Kaya ito ay magiging isang serye ng limang video. Bumalik sa aming channel para makita ang mga kasunod na episode. Ito ang ilan sa mga pasyalan sa daan. Ito ang ruta ko hanggang Robinsons Mall. Isang bagong kaibigan na nakilala ko habang nasa daan.
Mahaba ang biyahe. Tinatansya ko na aabot ito ng apat na araw. May mga parol sa mga puno dito na sa Calasiao. Iyon ang simbahan Katoliko doon. At uh, yung Senior Tesoro ay nasa kabila. Hi mga kaibigan, ngayon may sinusubukan ako. Hindi ko alam kung sino man o sino mang dayuhan ang sumubok nito dati. Hindi ito magiging madali. Kailangan ko humingi ng tawad sa aking bunsong anak na babae. Naghanda siya ng isang bote ng tubig para sa akin at nakalimutan ko to sa bahay. Kaya ngayon, kailangan kong bumili ng ilang bottled water. Hindi ko alam kung gaano katagal ang misyon na, na to, pero sana ay hindi lalampas sa apat na araw. Okay, sige, panoorin mo. Bye-bye. May magandang kapitbahayan doon sa kaliwa. Kapag ito ay isang mabagal na biyahe, makikita mo ang lahat. Woodside Park at Ridgetown Meadows. Meron itong konting ulap. Malaking tulong yan sa akin. May magandang bagong kape na magbubukas sa Calasiao.
Bo's Coffee.
Ito ay isang mabagal na biyahe. Kung mabilis ang biyahe, siguradong patay ako. <laughs> Nasa Bunlag, Calasiao kami ngayon. At ngayon ang unang araw na magbibike ako papuntang Kalas papuntang Malasiqui. Huminto ako sa daan para mananghalian sa bahay ng aking panganay. Kumain ako ng noodles. May sementeryo sa kaliwang bahagi. Ang mga bata ito ay tumakbo saglit sa tabi ko. Ingat! <laughs> Shout outs!
Shout out nga pala kay mama ko.
On the way pa ako papuntang Malasiqui. Baka tumagal pang ten minutes. Pagkatapos ng Malasiqui, ang susunod na bayan ay Bayambang. At pagkatapos ay Camiling. Sana makapagpahinga muna ako sa Camiling Tarlac mamayang gabi.
Buko juice.
Sa isang paglalakbay na tulad nito, maaari mong asahan ang lahat ng uri ng hindi inaasahang pangyayari. Parang uulan na agad. Pabagalin ako niyan. Walang sorpresa, bumuhos ang ulan, kaya kailangan kong huminto saglit para sumilong. Ang mga lalaking ito ay may tindahan dito na may mga accessories at langis para sa iyong motor.
Ito Nonong's Moto Parts. Ito ay malasiqui. Ang bus na iyon ay dumiretso sa Bayambang. Kailangan kong maghintay. Ayokong maligo. Kung nabasa ako, baka magkasakit ako sa biyaheng to. Ito ang ruta ko mula Malasiqui hanggang Bayambang. Nakalimutan ko ang aking dental kit sa bahay, kaya kailangan kong bilhin ito sa C S I Bayambang. Makikita mo ang sinag ng araw doon? Para akong sumakay sa paglubog ng araw. Dumiretso na ako sa Camiling. Ito ay bahagi ng lalawigan ng Tarlac. Kaya pupunta ako sa tulay kung saan nangyari ang pagbagsak. Inaayos na ang tulay. Ang maximum na timbang ay maaari lang lamang maging limang tonelada. Kaya ngayon tumatawid ako mula sa rehiyon ng Ilocos patungo sa gitnang Luzon. Salamat sa aking kaibigan dito, nakakuha ako ng ilang mga libreng pampalamig sa daan. Gabi na pala at sumakay pa ako, naririnig ko ang mga palaka. May isang Amigo gas station sa Camiling, katulad sa Mangaldan.
Ito ang huling bahagi ng aking biyahe sa buong araw. Gusto kong pasalamatan ang magagandang staff sa Lucky Chan Restaurant na nagbigay sa akin ng libreng hapunan ng pansit at kahit ilang mani. Nandito ako sa harap ng Camiling Fire Station. Kailangan kong pagpasalamat sa mga lalaking ito. Pinayagan nila akong gamitin ang kanilang mesa para kainin ang Chinese food na nakuha ko. Pati C R nila. Hindi ko alam kung saan ako matutulog ngayong gabi. Walang bakanteng kwarto sa United Royal Hotel ngayong gabi. Maaaring kailanganin kong magpahinga sa istasyon ng pulisya dahil hindi ako maaaring manatili sa kalye. Naging maayos ang lahat hanggang ngayon. Problema ko ang bisikleta, pati wala akong matutulugan. Sa ngayon, patag ang gulong ng bike. Ito ay palaging ang gulong sa harap. Nakikita mong malambot ito. Kailangan kong malaman kung ano ang susunod na hakbang. Ilan sa mga eksena sa gabi dito sa Camiling. At hindi ko pa alam kung saan ako matutulog. Kailangan kong maghanap ng lugar.
Ano ang maaari mong asahan sa susunod na video?
Kamusta mga kaibigan? Birthday na yon ng kaibigan kong si Fidel Rivera at inimbitahan niya ako sa birthday celebration niya. Pero ito, nakasakay ako. Patawarin mo ako. Ang kanyang kaarawan ay kasabay ng paglalakbay na ito. Maraming salamat po sa panonood. Makita tayo ulit sa susunod na video. Mangyaring bumalik para sa iba pang mga video. Merong limang video sa seryeng ito.